Another morning. Let's go to work. Magtrabaho na naman tayo. So, kailangan fresh. Kael Elkins is here once again. Let's go to work. At anong pagkukwentuhan natin ngayon? It's all about paano ako napasok sa YouTube. Malamig. Kulang yung damit ko. Mahangin ngayon. Anyways, I started YouTube, watching YouTube since then. But when the pandemic came, dumating sa ating buhay si coronavirus, wala na akong ginagawa. So I keep watching and watching and watching. But I don't have channel that time. Nanonood lang. Marami na akong pinapanood. And then, after that, sabi ko, makapaggawa nga ng channel. So I made my channel, Kael Elkins. From then, wala lang. Nag-start akong magpindot-pindot, practice-practice. That was 2020. Yung nag-umpisa pa lang talaga ng pandemic. Malapit na ako sa bahay ng aking employer. Ayan, I'm here. So, ipagpatuloy natin. So, nag-umpisa ang pandemic. Hindi ako pumapasok dito sa employer ko. Andun lang ako sa bahay. So, just keep watching the whole day yan. Uupo, kakain. At hindi ako pinapasok ng employer ko for like 4 months, I think. Anong ginawa ko ay just nagta-try na mag-YouTube. Pero never nag-upload. Just trying hard. Tumagal-tagal din na nagpa-practice ako. Pero wala akong guts na mag-upload. Anyways, ito yung ginagawa ko pala dito sa bahay ng employer ko. Once in a while, once a week, ganyan ang ginagawa ko. Nagagayat, gagayat, whatever. Sige, ipagpatuloy na lang natin ang kwento ko sa buhay bilang napasok sa pag-YouTube. So the whole 2020 ng pandemic hanggang July, nanonood lang ako ng TV, Nag mamarites. They called me call center that time ng mga anak ko at mga kasama ko doon sa bahay. Kasi from morning, siguro makalima akong may tawag. Which is, ay, aabutin yan talaga ng siyam-siyam na nakatelepono lang ako. And then, nagtatry akong magdut-dut sa computer, cellphone, sa pag-YouTube. Pero wala pa rin, hindi pa rin ako nag-upload. And then, August, bumalik na ako sa work. So, wala na. Wala na rin akong time manood ng YouTube dahil 12 hours ako nag-work. To make the story short, wala akong upload till then until 2021 ng July. Yun ang una kong upload dahil kay Kainaman in Canada. And if you know ka-farmer, kapatid niya yon. Yan. Hindi ko naman sabi na millionaire siya, kaya lang marami na siyang subscriber, may bahay na siya dahil lang sa pag-YouTube. So yun, ginawa ko rin mag-YouTube, but that was like 2021 na ng July nung nag-umpisa ako. Shout out ka-farmer, inaalagaan ko tong t-shirt na bigay mo. Thank you so much. Okay, so pagpatuloy natin. So 2021, pumunta kami ng Calgary. Doon ako nag-umpisang mag take photos, take videos. Doon ako nag kuha ng memories. So I told to myself, because alanganin naman na mag-YouTube ako na walang manunood, di ba? So for my memory na lang sa akin. And then dahil kay Linda Fufinda, siya rin ang nagsabi na upload, upload more. So sila ni Kainaman in Canada ang nagsabi, go kay Lyntek. Hi, Prof. Lyntek! So March 2022, nung una kong pagpunta sa kanya, sa kanyang live streaming, na sinasabi nilang mega loud shout out, hindi ko maintindihan kung ano ang MLSO. Nakikiganon na rin, nakikigaya na rin ako. Go with the flow. So yun, andun si Linda Fufinda, si Kainaman in Canada. Mga kaibigan ko sila dito sa Canada. And then yun, nag-umpisa akong pumupunta halos every night. Basta wala akong pasok. O kahit daytime actually, nandun ako kay Lyntek. Nag-uumpisa siya noon ng mga 4 p.m. dito sa Canada. Pagkatapos ng work niya doon sa Netherlands, dito naman hapon. So pinupuntahan ko yan noon. Hindi pa ako masyadong busy. And then siya ang nagsabi na keep uploading, Kael. Sabi ko naman, it's okay. Pero siya ang nagmamadali na ma-monetize ako. So, Ang ginawa niya, she played my videos almost all the time maybe. Tatawagan niya ako niyan kung ilan na yung watch hour ko. Sabi ko, I'm not in a hurry, pero ayun, masigasig siya. Go lang daw ako ng go, upload daw lang ako ng upload. So it takes like from March to September 2022, doon ako na monetize ng 2022. So thank you so much, Prof, with the help of Lintik Kasangga. Yun ang una naming grupo noon. And then, ngayon, naging sila na lang Lintik Power Force. But we are still there. Pumupunta pa rin kami kay Lintik. Dahil kung hindi dahil kay Lintik, so wala. Parang the YouTube, meron man siguro pero wala yung tumulong na kagaya ni Prof. Kahit maldita yan. Talagang maldita siya in fairness. Nakikita naman sa itsura. Pero kahit maldita ang isang tao, nakikita rin ang kabaitan. Parang ako, ganda-ganda ko dun. <laughs> Maldita minsan, but most of the time, mabait. So yun, thank you so much sa Lintik Kasangga, sa kay Prof, na siya ang nagmamadali para sa akin.
Sweet.
Kahit ayaw kong ma-monetize, siya ang nagpupumilit. So, na-monetize ako. Marami na akong nagawa dito sa bahay ng aking employer. Ayan, yung kinain ko pala kanina is stem ng broccoli. Masarap siya, matamis. So yun po ang aking kwento bakit ako napasok sa pag-YouTube. Maraming taong involved at nagpapasalamat ako dahil ang mga ginawa ko, ang mga videos ay hindi lang sa magkakaroon ako ng pera. Yung memories, and then nakahanap ng friends sa YouTube. And then siguro pagtanda ko, balik-balikan ko man, hindi yan mawawala ang mga nai-upload ko. Kasi YouTube is always there. Hindi yan mawawala. Kasi pag nasa cellphone, i-erase mo yan kasi mapupuno ang memory ng cellphone. Pero ang YouTube hindi. So, I'm so thankful sa mga taong tumulong sa akin na ma-monetize ako. And now, meron na rin kunting pera, nakakatulong din sa pagpa-tuition ng mga pamangkin sa Pilipinas at nakakapagbigay din minsan sa mga nangangailangan.
Okay, let's start doing my food for today. Okay, meron akong cabbage. And then, itong onion. Minsan, ito ang dahilan kung bakit ako parating lumuluha. Siya ang dahilan kung bakit ako umiiyak. Pero hinahayaan ko lang niyang pinapaiyak niya ako. Kasi matamis siya eh. Alright, so I have to toast this with vinegar. Sweet onion, red onion. Lagyan natin ng vinegar, apple cider vinegar. Kunti-kunti lang. As I have said, pag nagluluto ako, hindi ako marunong mag-measure. So, tansya-tansya. And then, oh, I forgot to put the salt. So, ayan, i-toast lang ito. I-drizzle it with salt and pepper. And then, stay lang for like few minutes, 10 to 15 minutes para ma-pickled ang kwan. And then, inilagay ko ang mayonnaise, 3 spoon of mayonnaise, I think. Set aside for a few minutes again. And then, ilagay yung ginayat na, ayan, cabbage. So, ang tawag dito, bakit kaya hindi natin tinatawag ito na cabbage salad? Bakit kaya sinasabi nilang coleslaw? So, ang tawag ko dito ay red onion coleslaw. So simple. Salt, vinegar, mayonnaise, pepper, and that's it. Mix it together. Let's try.
So it's really crunchy, sweet and sour plus the salt. It melts in your mouth. Try this, it's so good.